Alright, good morning sa inyo mga par, no? So may pupuntahan tayo ngayon mga par. So pupunta tayo doon sa may uh, Panday mga par. So may motocross doon, mag-live lang tayo doon mga par. Dala na rin ng pag-vlog. So dito na tayo sa eskina, mag mag-abang tayo ng sasakyan. Wala pang sasakyan mga par. Anong oras na? Nuwebe na. So yun mga par, dito na tayo sa may uh, bus mga par. So nakasakay na tayo. Punta na tayo sa Panday. Right. Ah, dito. Ah, sa kabuuan niya. So mga par, dito na tayo sa may Banday. So hindi ko pa alam kung saan yung motocross dito mga par. So baka magtanong-tanong tayo dito. Hindi pala natuloy mga par. Ano ba yan? Uwi na naman tayo nito. So yung mga par, ito yung uh, gaganapan sana ng motocross dito mga par. Eh kaso uh, parang hindi natuloy. Kasi nung kagabi siguro, yung malakas na ulan. Kaya hindi, hindi masyado na kuhan tong mga mga hamas mga par. Hindi masyadong na trabaho. Ka lumambot din to kasi sa ulan din mga par. Sayang. Yan sana oh, yung motocross gaganapin. Eh wala dahil sa ulan mga par. So, tsaka may laro din sila dito, uh, taga sa amin. Uh, maglaban sa uh, para third third spot sa basketball, forty uppers dito sa amin. So tingin tayo dito mga par kung sino naglaro.
So yun mga par, ah, pauwi na lang tayo mga par. Kasi ah, hindi na tuloy yung kuan siguro, yung motocross. So magantay na lang tayo ng kuan ng ah, masasakyan pauwi. So yun lang. Goodbye.